Sa unang pagkakataon ay nakarating ang One Championship sa gitnang silangan para sa event na one one sixty-six. Naganap ang bakbakan sa Lusail Sports Arena sa bansang Qatar. Sa unang match ay hinarap ni Jeremy Miado si Keito Yamakita ng Japan. Sa kasamaang palad para sa ating kababayan, natalo siya ng Japanese sa pamamagitan ng Bulldog choke submission. Samantala, sa co-main event, sa muling paghaharap ni Joshua Pacio at Jarred Brooks, inumpisahan ng huli ang pag-atake sa pamamagitan ng isang leg kick at pagkatapos ay isang high kick, ngunit hindi ito tumama. Bumawi si Joshua Pacio ng isang malupit na leg kick, ngunit mabilis na nakuha ni Jarred Brooks ang kanyang likod. Sinikap ng ating kababayan na depensahan ang submission attempt ng kalaban. Nagawa ng champion na maslam takedown si Joshua Pacio, ngunit nagkamali ito sa kalkulasyon. Akala niya ay panalo na siya, subalit ipinagbabawal ang kanyang isinagawa. Ayon sa nakikita natin, nang ibinagsak ni Jarred Brooks si Pacio, ay nauna ang kanyang ulo. Ipinagbabawal ang mag-strike sa ulo dahil ito ay napakadelikado para sa isang fighter. Kaya naman ang naging resulta ay na-disqualified si Jarred Brooks at idineklarang kampeon si Joshua Pacio via disqualification. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, siguradong magkakaroon ng immediate rematch para sa pangatlong paghaharap ni Jarred Brooks at ng bagong kampiyon na si Joshua Pacio. Samantala, nanatiling one featherweight champion si Tangkay laban kay Tan Lee sa pamamagitan ng isang technical knockout sa round three. Sa main event, nagawa ni Anatoly Malykhin na mapanatili ang kanyang malinis na kartada. Muli niyang tinalo ang middleweight champion na si Reinier de Ridder sa pamamagitan ng technical knockout at maging three-division M M A World Champion. Siya ngayon ang one middleweight world champion, light heavyweight world champion, at ang heavyweight world champion.